Naglagalag ako at nagsikap makaipon ng maraming salapi upang maisagawa ang aking layon.
Isang araw ng Disyembre, naglalakbay ang bapor Tabo sa Ilog Pasig patungong Laguna. Nag-uusap sa kubyerta ang mga pasahero.
Kapitan, bakit hindi patulinan ang barko?
Sasadsad tayo sa bukiring iyan, Doña Victorina.
Habang pinagtatalunan ng mga sakay ang pagtutuwid sa paliko-likong ayos ng ilog, ay biglang nagsalita si SIMUON.
Ang lunas ay napakadali. Humukay ng kanal sa Maynila, magbukas ng bagong ilog at tabunan ng ilog Pasig.
Sa panukalang ito ay malaking pera ang magugugol, Ginoong SIMUON, at masisira ang mga kabayanan.
Pwes, sumira! Gamitin ang mga bilanggo at bihag upang walang perang gugugulin sa paggawa. Kung hindi sasapat, ang taong bayan ang sapilitang pagawain. Sa ganyang paraan nayari ang malalaking piramides sa Ehipto, ang Lawang Miyares at ang Koliseo ng Roma.
Ngunit maaaring magbunga yan ng paghihimagsik.
Nag-alsa na ba kahit minsan ang bayang Ehipto?
Pero hindi na kayo kaharap ng mga taga-Ehipto.
Ang lupaing ito ay maraming beses nang naghimagsik dahil sa sapilitang paggawa.
Ang mga pulong ito ay hindi na muling maghihimagsik. At kayo, Padre Salvi, anong silbi ninyong mga praile kung maghihimagsik ang bayan? At huwag kayong bumunggit ng mga pangangatwirang pawang katunggakan.
Siya ay isang napakawalang utang na loob. At talakayin pa ang mga bagay na ito sa bapor pa naman. Nagharap na ako ng isang tunay na panukalang matipid at kapaki-pakinabang upang linisin ang mahabang wawa sa Laguna.
At maaari bang malaman kung ano iyan?
Pilitin ang lahat ng bayang magkakatabi na mag-alaga ng pato at ang mga hayop na ito sa pamamagitan ng panginay ng susong maliliit ang magpapalalim ng wawa.
Maaari ko bang isulat ang tungkol sa bagay na yan?
Pero Don Custodio, kung lahat ay mag-aalaga ng mga pato, darami ang mga balot. Mabuti pa na matabunan na ang wawa kaysa magkaroon ng maraming nakadidiring balot.
Kung sa bagay, hindi masama ang panukalang iyan. Ngayong hindi na mapag-aaralan ng Latin ay pag-aaralan naman ng wikang Kastila. Diyan makikilala na tayo'y lumalakad ng paurong.